Good afternoon, mga ka-foodie. Ngayon nagagawa tayo ng ginisang dilis. Narito ang mga sangkap, kamatis at sibuyas. Maglagay ng mantika sa kalan. Kapag uminit na, ilagay na ang ating dilis. Hanguin ito at hanggang sa ito'y maluto. Kapag maluto na, isi-separate natin ito, ilalagay natin ito sa plato. Okay, maya-maya ilalagay na natin ito sa plato. Ngayon, ang susunod, lulutuin natin yung sibuyas. Halu-haluin lang kapag naluto na at atin namang ilagay ang kamatis. Lulutuin natin ang kamatis at sibuyas. Kapag ito'y naluto na, ilagay na ang ating dilis. Ihalo-halo lang natin. Kapag ito ay nahalo na, ay pwede na natin ito ilipat sa plato. Ayan na, luto na ang ating ginisang dilis. Pwede na natin ito kainin. Goodbye!